Pakinggan naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWRV, ang Radyo Veritas CMN Bayombong, Nueva Vizcaya.
CMN Live Nationwide.
Wilma Baliton, magandang araw sa iyo.
Isinailalim ang probinsya ng Nueva Vizcaya sa state of calamity matapos makita kung gaano kalawak ang naging epekto ng Bagyong Egay na tumama sa probinsya noong July 26 hanggang 27. Ito ay formal na dineklara ng Sangguniang Panlalawigan matapos ay rekomenda ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang pagdeklara ng state of calamity matapos umabot ng 712 million pesos ang naging danyo sa sira sa mga pananim at infrastruktura sa probinsya ng Nueva Vizcaya. Umaabot sa 50 million pesos ang naging damages sa infrastruktura kabilang ang mga tulay, daan, paaralan at iba pang pampublikong establishmento at ang agricultural sector na umabot sa 661 million pesos. Pinakamalaki rito ang pananim na mais na umabot ng 433 million pesos. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, hindi na nakabangon ang mga pananim na mais ng mga magsasaka at hindi na mapapakinabangan matapos tumbain ng mga ito ng malakas na hangin habang sila ay namumulaklak. Damay rin ang mga pananim na palay na umabot sa 217 million pesos at high-value crop na umabot sa 9 million 751 pesos. 426,000 pesos naman ang livestock o mga alagang namatay at nalunod dahil sa pagbaha. Depensa ng Provincial Disaster and Risk Reduction and Management Council, hindi katulad ng probinsya ng Cagayan at Isabela, nakitang-kita ang epekto ng bagyo dahil sa malawak na pagbaha sa probinsya ng Nueva Vizcaya. Tila hindi tumama ang bagyo pagkatapos ng pagdaan ni Bagyong Egay. Subalit sa assessment at re-evaluation, natunto na napakalaki ng damages sa sektor ng agrikultura at infrastruktura sa probinsya. Sa pamamagitan ng pagdedeklara ng state of calamity, mas matutulungan umano ang mga magsasaka at gardinero sa pamamagitan ng paggamit ng 30% calamity fund ng probinsya. Mula sa DWRV CMN Nueva Vizcaya, ito si Wilma Baliton para sa CMN Pilipinas, Lakas ng Katotohanan.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, ha, Wilma Baliton, mula po naman sa himpilan ng Radyo Veritas CMN Bayombong, Nueva Vizcaya.